Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo. For today's video mga ka-adventure, tara samahan nyo ulit ako dito sa may bayan ng Malasiqui, Pangasinan. So yun na nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may bayan ng Malasiqui. At dito nga tayo magtutungo sa may Economy Mart and Grocery. Naimbitahan pala tayo dito mga ka-adventure upang mag-attend ng kanilang anniversary. At ito nga pala mga ka-adventure, yung ika eleven years anniversary dito. Mas pinaganda, mas pinaluwang, at mas pinadami yung kanilang mga paninda dito. Nasa presyong abot kaya, swak na swak sa inyong mga bulsa. At dahil nga ngayon ang kanilang anniversary mga ka-adventure, samantalahin nyo nang mamili rito. Dahil nga napakarami nilang discount dito at saka raffle promo. May mga buy one take one pa. Kaya tara mga ka-adventure, mamili na rin kayo rito. Dahil sa bawat bili mo dito mga ka-adventure ay merong katumbas na raffle coupon. At pwede kang manalo ng iba't ibang items tulad ng mga ito. Mayroong electric pan, grocery, rice cooker at napakarami pang iba. At ang kagandahan dito mga ka-adventure ay mas pinamura pa yung kanilang mga paninda dito. At dito nga pala mga ka-adventure sa kanilang second floor, dito tayo makakabili ng mga iba't ibang items, ng mga gamit pang bahay, gamit sa mga pangkampentero, at mga gamit para sa inyong mga negosyo. Ayun o, may mga nakakilala sa atin dito. At sa mga oras na to mga ka-adventure, sinubukan din natin bumunot. Malay natin mga ka-adventure, baka manalo. <laughs> At heto na nga mga ka-adventure, bumunot na tayo. Ano kaya yung makukuha natin? <laughs> Naku naku, bukya mga ka-adventure. Naku naku naman yan, minsan nga lang bumunot eh bukya pa. Kaya naman humirit at bumunot na naman tayo.
Bokya na naman pare.
Ay, mabuti naman si ate oh, nanalo ng grocery item. <laughs> At mayroon ding nanalo ng electric pan. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, pumasyal na rin kayo dito. Dahil bukod sa kanilang mga discount at promos, napakarami ring free taste dito na drinks and foods. At dito nga lang sila matatagpuan sa may harap mismo ng Economy Mart Grocery. Sa dami nga ng free taste na mapipila mo dito, mabubusog-lusog ka na rito. Hanggang April twenty-three at twenty-four na lang sila dito. Kaya naman mga ka-adventure, samantalahin nyo na ang pagkakataon. O di ba mga ka-adventure, namili ka na, may chance ka pang manalo sa kanilang mga papremyo at may mga pa-free taste pa. Saan ka pa? <laughs> At dito lamang yan sa may Economy Mart Grocery. Eh grabe mga ka-adventure, napakaraming bumibili rito. Halos siguro mga bumibili rito yung may mga tindahan sa mga barangay-barangay. At yung mga iba siguro pang-abasto. Nako nako mga ka-adventure, free taste doon, free taste dito. Quality, quality. <laughs> At kung nanonood ka pa hanggang ngayon, paki-comment na lang dyan sa baba kung taga saan ka para malaman ko kung saan napapadpad itong mga video ko. At shoutout na rin na pala sa mga bago nating followers at mga viewers. At sa ating mga commenters, likers at share ng ating mga video. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Kasama ko nga pala dito ang ating kumpare, si Daring Kagiwa Vlog. Kaya kung makadaan at makapasyal kayo sa may bayan ng Malasiqui, subukan nyo na rin mamili at maggrocery dito sa may Economy Mart Grocery. Madali lang itong mahanap mga ka-adventure. Sa tapatan lamang to ng pamilihang bayan ng Malasiqui at katabi lang ng C S I. Happy eleventh anniversary nga pala at maraming maraming salamat sa pag-imbita sa amin dito. Kaya yayain mo na ang inyong mga friends and family at dito na rin kayo mamili sa Economy Mart Grocery. <laughs>